Since palagi tayong nagbi-build ng PC dito sa channel, alam niyo naman yan, bakit hindi ulit tayo mag-build? Pero sa ngayon, hindi PC ang i-DIY natin, kundi isang external SSD. This is the ASUS TUF Gaming A1 USB 3.2 Gen 2 SSD enclosure. Sarado. <laughs> Itong device na to ay kayang gawing external storage ang iyong M.2 SSD na may mabilis na data rate, durability at compatibility. Pero bago tayo mapunta sa detalye na yan, roll mo muna ang aming intro. Ano nga ba muna ang M.2 SSD? Ang M.2 SSDs ay isang type ng solid-state drive na sobrang liit at manipis pero mabilis at powerful. Ganito ang itsura niya. Usually, naka-install ito sa loob ng mga laptops o kaya sa desktops na kung saan sila ay nakakapagbigay ng mabilis na pag-boot ng PC and smoothness ng system performance overall. Pero syempre, minsan gusto mo itong gamitin as external storage. For example, gusto mo mag-backup ng data mo, transfer files between devices, expand your storage capacity, or tulad ng use case namin na Steam Drive siya. Actually, mas gamit namin siya sa video editing kasi madami kami mga B-roll, B-roll, eh, di ba? <laughs> Diyan na pumapasok itong ASUS TUF Gaming A1 External Drive Enclosure. Gagawin itong external storage device ang internal storage hardware mo na NVMe SSD na pwede mo na siyang makonect sa kahit anong USB port. Meron siyang rugged and stylish design and a military-inspired na itsura. May IP68 protection rating siya, though syempre, hindi pa rin siya scratch resistant. May mga dents pa nga din dito kasi medyo nagamit na namin ito eh. Meron siyang white LED indicator dito sa taas na pinapakita niya ang kanyang drive activity. Parang yung sa PC mo lang pag gayang nagbi-blink-blink na gano'n. <laughs> Itong enclosure na to ay may support pareha sa SATA and NVMe M.2 SSDs na may form factors na 2242, 2260, and yung pinaka-common na form factor na 2280. Maximum of 2 terabytes of capacity ang kaya nitong i-hold. Meron siyang USB-C 3.2 Gen 2 by 1 port which offers up to 10 Gbps transfer speed na mas mabilis sa mga pre-built na external SSD sa market tulad nito. Pero be mindful sa ilalagay mong M.2 SSD since supported pa din ito ang M.2 SATA SSD na may maximum speed lang ng up to 6 gigabit per second. Sobrang dali lang i-assemble nitong external SSD enclosure na to. Una, kailangan mo muna tanggalin yung backplate niya using the Allen key na included sa box. Makikita mo dito na may thermal pad na siyang pre-installed. Ang hindi lang naka-pre-install dito, syempre, yung mismong M.2 SSD. Sold separately yan, buddy. Ang sinalpak ko dito is the Samsung 980 Pro 1 TB NVMe Gen 4 SSD. Meron itong Q-latch mechanism that holds the drive in place nang hindi mo kailangan gumamit ng screwdriver. Tapos, removable din siya, depende sa form factor ng M.2 SSD na ilalagay mo. So, pag na-slide mo na yung drive sa slot, Push down the latch, tapos na siya. At pwede mo nang isarado ang backplate niya. Sobrang easy lang at convenient, di ba? Para sa kanyang performance, I connected it sa laptop gamit yung USB-C to C cable na included sa kanya. And nagpatakbo ako ng Crystal Disk Mark 8 na benchmarking tool. May result siya na 1,037.68 megabytes per second na sequential read and 1,029.17 megabytes per second naman na sequential write. Overkill actually ang Samsung 980 Pro SSD para dito since makukuha din natin yung speed na yon sa NVMe na Gen 3. Limited lang kasi talaga yung actual na bilis nito sa USB protocol bandwidth na meron ito. Which is, ang meron nito is USB 3.2 Gen 2 by 1. Ayun yung 10 Gbps. So, don't expect na same ang magiging performance niya sa M.2 SSD na direktang nakakabit sa NVMe slot ng mga motherboard. Lalo na pagka Gen 4. Pero kung titignan mo tong enclosure na to, nakakapag-deliver talaga siya ng impressive na performance. Actually, sobrang lapit na talaga ng speed niya sa maximum speed ng USB-C port eh, which is mas mabilis talaga sa ibang external SSDs. Sa real-world performance naman niya, nag-transfer ako ng 47.4 gigabytes na file. And for some reason, bumaba siya ng 100 plus megabytes per second na lang sa kaduluduluhan ng pag-transfer niya. Tapos, ang ganda din ng idle temps niya. 34 degrees Celsius lang siya. Then, pag sobrang busy niya, umaabot lang siya ng 45 degrees Celsius. Which is, nagagawa niyang i-maintain yung speed niya for a longer time. Tapos, hindi pa nakakapaso yung enclosure pagka hinawakan mo na siya. Ang pinaka-downside lang na na-experience ko dito sa enclosure na to is masyado siyang bulky and heavy compared sa ibang external SSDs tulad nga nito. <laughs> Meron kasi itong 125 by 54 by 13 millimeters in dimensions, tsaka 142 grams ang bigat niya, which is hindi ganun ka-pocket friendly pero it is very understandable naman given its durability and ruggedness. Kumbaga, kahit solid yung tunog pagbabagsak to, hindi pa din makukulap yung mga files mo. <laughs> Iba kasi gumagalaw yung ano eh, pagka yung bumagsak siya. So, ayun! Overall, sa tingin ko, itong ASUS TUF Gaming A1 External Drive Enclosure is magandang option para sa inyo na naghahanap ng mabilis at matibay na enclosure para sa NVMe SSDs nyo. Easy installation, high reliability, and fast performance. Check yan lahat sa kanya. Kailangan mo nga lang i-consider ang size and weight niya, and syempre, yung price niya. Kasi para kang bumili ng another 1 terabyte. <laughs> Justifiable naman siya since meron kang peace of mind when it comes to protection at tatagal talaga siya. Basta tough, matik! <laughs> If you want more videos like this, get subscribed and enable notifications so you won't miss another episode. Like, dislike, I don't care. Thank you and GG.